Sana, ah. Excited na ba?
Anong cellphone bibilhin natin, ga?
Ha?
Anong bill cellphone?
Touchscreen?
Ha?
Touchscreen.
Touchscreen. Ayan. So mga kababayan, dahil si Jerna kagabi hindi ako pinatulog, pinaghabol niya ako dun sa kanto, bibilhan natin siya ng cellphone kasi yun yung request niya kagabi. Are you ready?
Oo, kasi ginabangungot ako eh.
Ah.
Manggaranon kasi eh.
Oh, binangungot ka. Pag may cellphone, hindi ka napapangungutin.
Hindi na.
Tapos hindi ka natatakas. Hindi ka nalalayas, ha? Dirira ikaw. Ano? Kasi...
Hindi ah. Balat lang. Tama nga nagahubag, siyempre masakit.
<laughs>
Kaya nga ako na lang eh.
Oh, tara, sakay na tayo. Asan na yung piloto natin?
Magwapa gid ah.
Oh, siyempre.
Oo, ang ganda kasi.
Na, Pilipinang ganda. Oh, pak.
Model nga, model. Paano ba mag-model?
Ikot. Oh.
Ah.
Tibsol pa, dede ko mo.
Ano daw?
<laughs> Tibsol pa.
Anong tipsol?
Kaya,
Tipsol pa, hindi di. Nasana all. Manang Sweet, dito ka nga, tabi nga.
hi, madam. Credit installment.
Pero, meron akong i-offer sa inyo na mas maganda. Ito po. Ito siya, ma'am.
Maganda ba yan?
Mas maganda to, sir.
May TikTok ba yan?
Pwede. Lagyan natin TikTok.
Ah.
Gusto niyo, lagyan ko pa kayo ng ano, um, Netflix pag manonood kayo ng movie.
Hmm.
Wow.
Pwede yun.
Ah, oo.
Pwede yun, Ga. Oo.
Oo, five thousand yan.
Kasi yun ang gusto, yun ang gusto ni Ga, yung magninit.
Mas maganda to.
Paano ba yung mag-Netflix, Ga?
Netflix movie yun, sir.
Oo.
Movie.
Ah, ah.
Movie, okay.
Record.
Opo, pwede.
Ah, sige.
Maganda na to, sir.
Sigurado ka, maganda yan, ha?
Yes po. Opo.
Okay.
Ganyan din yung cellphone ko eh.
Ay, ah, ganyan din yung cellphone mo.
Pareho lang yan oh.
Oo.
Ganda yan, sir. Latest yan.
Okay na yun, Ga.
Oo.
O, sige, yan na. Pa, baka...
Pamas Pamaskwa. Aga pamaskwa.
Oh, maaga pa Masko.
Opo. <laughs> Maagang pamasko po.
Sige, sige. Dali lang pala kausap eh.
Ganda niyan, Dads.
Maganda ba yan?
Ano gusto niyong kulay? Blue or black?
Ikaw, ga, anong ulam?
Mahilig ako sa blue eh.
Blue. Blue na lang.
Yun.
Parang kitang-kita kasi masakit sa mata.
Blue daw po. Sa true, ma'am.
Oo.
Dito tayo, ma'am.
Black ina.
May kasama pang radyo yan, di ba?
May radyo na po.
May Eveready battery. Ay, naiwan?
Opo, may
Pwede na yan, pwede na yan.
May antena yan, sir.
May T V din yan.
May antena to, sir.
May T V.
Oh, Mantina, okay, good. Happy na ga? Hindi ka na, hindi ka na lalayas, ah. Hindi mo na pupuyatin magdamag.
Ay, naman talaga si sir ng puyat na, oy.
Yan. Tanawa, be. Tingnan mo, oh. Hirap na hirap ako kagabi kasi hindi ko naiintindihan yung sinasabi. Hindi kami magkasundo. <laughs> Bayaran ko na ga, ha? Okay. Ten. Ah, magastos si ga na.
Oh, grabe, ten thousand ang cellphone.
Ay.
Sana all.
Ma'am, ito na yung camera niya.
Ayan.
Sa harap.
Oo, oo.
Okay na lang.
Yun,
Picture kita. Picture ko kayo.
Hello kami.
Picture ko kayo lahat.
Same lang sila, ma'am. two five six tapos sixteen G B.
Picture ko kayo, ma'am.
Ayan, picture mo kami.
Sure, sana.
Ayan. Dito, dire ka ga. Smile.
One, two, three.
Pak. Pak.
Yun.
Yeah. May SIM card na yan.
Meron na po, meron na yan.
Ano yan? Ganda, oh.
Ay, ganda.
Wow, ganda oh.
Ang
Artista, itsura ko, no.
Ay, yun ang, yun ang profile picture niya.
Sabi ko sa inyo, ma'am eh. Ganda to. Hindi kita bibigyan ng pangit.
Oh, ganda. Yun.
May earphone pa yan.
Bibigyan kita earphone din tayo.
Oh, oh.
Wow.
Mahanap din pala talaga yung headphone. Tignan
Try ko
Charge mo nga.
natin.
lang charger, ma'am, ha?
Mm-mm.
Ito sir yung change ko.
Oy, thank you. Ayan, nagcha-charge siya.
Charge ka, charge ka, charge.
Sige, okay.
Charger. May, hindi mo na charge. May balay man kami.
Mm.
Mm-mm.
Saan yung bahay mo na sabi mo na sementeryo?
Sa abroad.
Sabi mo na magcha-charge ka na.
Kaya sa abroad galing.
Ah, nasa abroad ka na. Galing ka na. Ah.
Kabalo ka daw eh.
Yun lang yung maganda sa kanya. Upload like dito, ma'am.
ten thousand yun, bro. Mahal.
Mahal talaga.
Eh, pera niya two thousand lang. Eh, ten thousand yun. Kaya, saka ka na lang bumili. Kay Jerna lang muna.
Manda na ako, ay ko hawak cellphone eh.
Jerna muna. Para para makapag-TikTok na si Jerna, tsaka doon na matutulog lagi sa loob.
Oo. Huwag ka matutulog sa labas, ah.
Huwag na matulog kasi bawiin yan pag pag na, pag natulog sa labas.
Oo, kukunin yan. Nanakawin ba?
Kasi hindi na maano sa bag ko.
Oo, eh, paano pag nakatulog ka?
Basta doon ka na tulog, doon ka na matulog para
Oh, para sigurado. Yun. Huwag mo iwawala, ga, ha?
Oo, gani.
Oo. Kasi sayang. Wow, alam mo na to. Doon na lang buksan sa bahay.
Padalunggan yan.
Hmm.
Sir, tawag dito, ito yung resibo. Bali, ang mangyayari dyan, sir, um, meron siyang kasama sa warranty po. One year warranty, tas seven days replacement siya, ma'am.
Ah, pwede palitan.
Opo. Just in case po, ah, kasi covered po si Tecno nung kahit mabasa siya or mabasag, covered po siya. Walang gagastusin si ma'am for one year. Kunyari, si unit po is nasira lang, um, nabagsak, nabasag. Tapos, dadalhin lang siya dito, sir. Drop off lang. Tapos, kami na po ang magpapagawa. Just in case, ma'am, na hindi magawa si unit, pwede siyang palitan, same unit din po. One time lang po yan, for one year.
Di ba na mabasa? Kanya ingat ako.
Opo. Just in case lang namin, yung biglaan lang. Tapos na i-kick.
Merry Christmas. Thank you.
Ayan po. Okay na, ma'am. Patay ko muna yung unit mo.
Hindi, diretso na.
Diretso na, hawakan ko na para check
Oo, hawakan niyo.
Check mo ma'am yung unit kung may gasgas sira po.
Ayan, ma'am. May screen protector na yun. Tapos, opo, meron na po.
Nakabit na rin yung case, di ba? Ayan.
Ingat.
Ako na magtago nito.
Thank you po.
Thank you, sir.
Thank you, sir. Thank you, ma'am.
Okay na. Thank you, ah. So,
Thank you, ma'am.
Thank you po.
say thank you na.
Merry Christmas, mama.
Merry Christmas din po. Thank you po.
<laughs> Okay, thank you. Salamat. Thank you, bro. Wait lang, be. Ay! Ano sasabihin kay Daddy Frankie?
I love you.
I love you. <laughs> Dito, dito tayo. Tanong, sabi ko, ano sasabihin kay Daddy Frankie? I love you daw.
oh.
Hmm.
<laughs>
Galing. Thank you, Daddy Frankie.
Ayan.
Sabi mo kay, ano, kay, kay Daddy.
I love you, na Daddy Frankie.
Ay, I love you too. Basta huwag ka nang tatakas, ah.
Oo.
Oo.
Huwag mo na pupuyatin si Daddy, ha. Kasi may trabaho yan si Daddy.
<laughs>
Kawawa naman. Saka kasi aling ko siya. Ay, may cellphone ka na kahit doon ka na sa kwarto.
Daddy, thank you, ah.
Oo.
May sarili na akong cellphone.
May sarili ka ng cellphone. Happy na.
Oh, posing. Posing nga. Oh! Oh!
Wow.
Isa pa. Isa pa ga. Pa.
Ang linaw.
Wait, wait lang. Kasama ko siya.
Ay, si D. D. Wow!
Tapos, yun na ilagay mo profile picture yung dalawa kami.
Oh. Wow! Ang linaw.
Oh. Hindi, dapat yung kanina, yung marami tayo.
Ay pala profile. Ay, ah, meron ba dito?
Oo, hanapin mo dyan sa photo. Ayan, di ba?
Ay, ito.
Oo.
Ito, linaw, oh.
Linaw, no?
Oo. Yan, yan, lagay mo profile pic.
Uy, may cellphone na.
Sige po, D.
Ay, thank you.
Perfect.
Perfect.
Perfect ba?
Perfect.
Ha?
Yung picture, pakita mo
Perfect?
Oo.
kay, kay Daddy. Pakita mo, perfect.
Oo.
Ay,
Perfect.
Kapanghugas ko ito eh.
wow! Ano nakita niya? Perfect.
Oo. Perfect.
Talaga na.
Nandyan yung ano din, oh, yung karton.
Oo.
Nandyan yung ano, restitution.
Oo, oh, nandito. Oo.
Notice.
Ingatan mo yan, ha? Maganda? Maganda ga? Wow. Ingatan.
Perfect.
Perfect nga daw, eh.
Makakapag-TikTok na mamaya.
Sige, kung, kung marunong ka, hindi. Balik ulit sa picture.
Eh, kuya pala. Biro lang ko. Eh, kabalo pag ko. Oh. Kabalo mali ito. Nago mo kong bata nga.
Oh, galing.
Dugay nito eh. Bata pa ako nito eh.
Marunong ka na dati pa.
Oo. May dako una ng pamilya ko.
Very good.
Tanan na sa marunong ko.
Yung nanay tatay mo, tawagan natin. May cellphone ka na, eh.
Si Elmer, Dads.
Ah, si Elmer ba?
Si Elmer.
Na.
Si Elmer yung tatawagan niya.
Sino ba tawagan mo ga? Si, si
Ha?
Sugar Daddy.
Si Sugar Daddy.
Sugar Daddy o si... Oo.
<laughs> Ay, remote control mo eh, no?
Ha?
Ano remote control mo?
Oo, oh, siyempre ah.
Parang artista ka na talaga dyan, ga, no? Tingnan ga, iso mo nga.
Ha?
Iso mo pala, pal, palakihin mo nga. Ay, artista nga, oh. Tingnan.
Half body lang, hindi mo ginkuha ang old body ko eh.
Ay, di ka mamaya. Full body natin mamaya. Yung buo talaga?
Oo.
O, sige mamaya. Yung kita, pati kuko. Sa baba.
<laughs>
Happy talaga.
Pwede ka din mag-video kay dyan.
Oh.
Pwede ka din mag-video kay.
Ha?
Video okay.
Pwede ka din mag-video kay.
Pwede video okay dyan, ga.
Mo gani.
Anong paborito mong kanta, ga? Ang kanta nga.
Hindi kayo bago lang na bakal mo record.
Oo.
Ah, maganda mo i-record ba?
Hindi, yung...
Pasa.
Try mo nga mag-video dyan. May video dyan.
Cellphone mo.
Eh. Oh, binilhan ko na ng bagong cellphone.
Ano man?
Ayan.
Ah! Sana all. TikTok tayo, ah!
Sana all! Ha? Sana all.
Sana all na lang. Sa Siargao si Berna.
Ha? TikTok tayo dalawa ha?
Naka-live ako dati.
Der, dire ka ga. Opo. Pakita mo sa kanila na maganda yung picture. Pakita mo.
Napapicture ako doon.
Pakita mo kay Manang Sweet.
Ga, dire ka, ga, dire ka, Batiin mo sila oh.
Abangan nyo lang. Halika dito, halika Mag-hi Ay, tignan nyo ah, social na si Verna oh.
Hi ka ga, dali ka. Ka, hi, sabi mo. May cellphone ko.
May bagong cellphone. Sana all. Daddy Frankie, para daw hindi siya may magwala, may libangan na siya.
Ano daw? Oo, wag ka nang magwawala, ha?
Love na love ka no.
Oo.
Love na love ka ni Daddy Frankie.
Oo. Hmm.
And team. Tuloy. At Michelle.
Pero na.
Update. Ah, love na love siya oh. Masaya ka na?
Oo. Kasi wala ko pa Perfect.
Sab- sabi niya perfect eh.
Blue na blue na may kulay, no? Kahit sino, marami ano kuha kulay, no?
Oo, si Aling Rochelle sa
Gusto mo rin?
Oo, yan nga paborito ko.
Ama, ito nga gusto ko.
Palit tayo.
Hindi ko ito nga nagustuhan ko eh. Marami pa ng stock.
<laughs>
Mag-order ka lang.
Okay, sige, kalikutin mo na. May ano, may number na rin yan. Oh, ganda ni Jerna. Oh, gwapa, good. Kain ka muna ng kanin, ha? So, ayan mga kababayan, uh, maraming maraming salamat na bilhan na natin si Jerna ng uh, bago niyang cellphone. Ayaw niya kasi niya ng second hand, gusto niya talaga brand new. Ayan, so salamat. Paalam ka na, Jerna. Bye-bye na. Bye-bye na tayo.
Bye!
Salamat. Say salamat.
Salamat!
Salamat sa bagong cellphone.
Kumusta kayo?
Wow naman.
<laughs> Salamat po, salamat. Bye-bye.